Wherever we go, we'll always know. From the highest mountain to the bottom of the ocean, yeah. Our song is running like a river. Let the current take us there. We've got the melody to set us free, singing destiny. We've got the melody to set us free, singing destiny.
Biyahe na kami ngayon sa Leyte. Nandito na kami sa Legarda. Medyo maaga pa, alas dos pa lang ng madaling araw. Ayun yung mga kasama ko ron, nagpapagasolina pa. Kasama ko yung anak ko. Ah, si Chuchay. Bali, limang motor lang kami na bibiyahe ng Leyte. Kaya update-update na lang. Bye-bye!
Wherever we go, we'll always know. From the highest mountain to the bottom of the ocean, yeah. Our song is running like a river. Let the current take us there. We've got the melody to set us free, singing destiny. We've got the melody to set us free, singing destiny. Our hearts are like stars, guiding us through the dark. We've got the melody to set us free, singing destiny. We've got the melody to set us free, singing destiny.
Our hearts are like stars, guiding us through the dark. We've got the melody to set us free, singing destiny. We've got the melody to set us free, singing destiny.
Kaya nandito tayo sa may Bitukang Manok. May selfie-selfie muna kami rito. Ayan o. Kasi ngayon lang ulit namin nadaanan to. Sama kayo mga kumpare ko. Eh, si Paring Bong, Pare Ryan. Paliti pa kami. Nandito pala kami sa Quezon. Ayan ako, tumabi ka dyan, mababangga ka dyan. <laughs> Sasama ko si Kuya. Tsaka yung pinsan ko, si Kadani, asawa niya, si Ate Lisa. Ayan. Ayun ang mga matiyatiyagang magbiyahe ng Leyte. <laughs> Stop, stop over lang muna kami para mag picture picture dito. Kasi minsan tayo makadaan eh. Ayan ako. Shee! Diretso, akit pa tayo ron.
Tayo pababa.
Two hours later.
Yan na, malayo-layo na yung narating namin. Camarines Norte na kami. Sa gate na kayo ng Bicolandia gate. Mga li, Losyang Loop Paypay. <laughs>
Kukulit tayo, walang dilusyon.
Ayan o. Ayan, mga, yung motor ko lalong na losyang. Ka kasira-sira eh. <laughs> Kaya nakara nakarating ng Camarines, puta walang preno. <laughs> Nakarating na ng Bicol, no.
Eh, walang preno yan.
Partida.
Preno yan, lakas ng loob lang.